Magandang araw sa lahat. Ako si JRPALIN. Ngayon ay ating alamin ang naging buhay ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, na ang buong pangalan ay Jose Protasio Rizal Mercado Alonso Realonda. Si Dr. Jose Protasio Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas. Siya ay sinilang sa Calamba, Laguna noong June 19, 1861. Ang kanyang mga magulang ay sina Ginoong Francisco Mercado at Ginang Teodora Alonso. Ang kanyang ina ang naging unang guro niya. Maaga siyang nagsimula ng pag-aaral. Tuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Biñan, Laguna. Nakapagtapos siya ng Bachelor sa Agham sa Ateneo de Manila noong March 23, 1876 na may mataas na karangalan. Noong 1877, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Unibersidad ng Santo Tomas at Unibersidad ng Central de Madrid hanggang sa matapos niya ng sabay ang medisina at pilosopiya noong 1885. Natuto din siyang bumasa at sumulat ng iba't ibang wika kabilang na ang Latin at Grego. Limitang Hiri at El Filibusterismo ay naglalahad ng mga pang-aabuso ng mga prayle sa mga Pilipino at mga katiwalian sa pamahalaan ng Kastila. Noong June 18, 1892, umuwi ng Pilipinas si Dr. Jose Rizal at nagtatag siya ng samahang tinawag na La Liga Filipina. Ang layunin ng samahan ay ang pagkakaisa ng mga Pilipino at maitaguyod ang pag-unlad ng komersyo, industriya at agrikultura. Noong July 6, 1892, ay nakulong siya sa Fort Santiago at ipinatapon sa Dapitan noong July 14, 1892. 4 na taon siya namalagi sa Dapitan kung saan nanggamot siya ng mga may sakit at hinihikayat niya ang mamamayan na magbukas ng paaralan. Hinikayat din niya ang mga mamamayan sa pagpapaunlad ng kanilang kapaligiran noong September 3, 1896 habang papunta siya sa Cuba upang magsilbi bilang siruhano at inaresto siya noong November 3, 1896. Ibinalik siya sa Pilipinas sa pangalawang pagkakataon, nakulong siya sa Fort Santiago. Noong December 26, 1896, si Dr. Jose Rizal ay nahatulan ng kamatayan sa dahilang napagbintangan siya na nagpasimula ng rebelyon laban sa mga Kastila. Bago dumating ang kanyang katapusan, naisulat niya ang Mi Ultimo Adios, ang huling paalam upang magmulat sa mga susunod pang henerasyon na maging makabayan. Noong December 30, 1896, binaril si Dr. Jose Rizal sa Bagumbayan na ngayon ay Luneta. Hanggang dito na lang mga idol, kung nagustuhan mo ang video natin, huwag kalimutan mag-like at follow para sa pagpapalaganap ng higit pang impormasyon. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.